So ayun mga Parekoy, kung saan sana po nakakarating ang inyo pong lingkod. <laughs> Nandito po kami ngayon sa Quirino, Isabela, Quirino, ayan oh. So dumalaw po kami sa farm uh, ng tatay ni Bakla. Bakla! Ayan, so ang ganda. Malayo na siya guys sa ano, sa kabihasnan. So ito ay sinasaka ng kanyang tatay, oh. Ang laki. Limang ektarya to, limang ektarya. Maluwag ito. Laki. Ito grabe. Ano? Mga pare ko, ang daming mangga. Ayan oh, nalaglag na yung mga mangga oh.
Walang kumakain.
Makita nyo guys mga mangga. So, ayan oh.
Kumakain.
Wala kasi dito guys kumakain, kaya ito yung sinasabi ng tatay niya na nabubulok na lang yung mangga oh.
Grabe oh. Nasisira lang.
Ayan oh.
Oh, grabe.
Oh, ayan oh. Ay. Hala, naglaglag lang sila.
Oh.
Paubos na nga ang bunga eh.
Oh, mas marami.
Ano pare ko, naiwan na po kami. So ano, nap grabe, napakaganda. Kung saan sana po nakakarating ang inyo pong lingkod na si Parekoy T V. So sana po ako dinadala ni Bakla. Uh, baka di na po ako makauwi dyan sa Bicol, no.
Sige na.
Sobrang napaka-press. At sandali ang mukha ko, masusunog.
Hala, sayang ang beauty ball.
Sayang ang beauty bolt, guys. Saan nga mga pare ko, eh, sobrang ito po ay uh, pinagpaplanuhan ko po na bilhin. Uh, dose hektarya po ito. Uh, kapag uh, yumaman na po ako, bibilhin ko ito. Wala, sa ngayon wala pa tayong pera eh. Mayaman na sana kaya lang wala pa tayong pera.
Yes.
So tara guys, tara, let's go. Oh, ayan guys yung ano, bahay nung tatay niya. Ayan oh.
Kubo lang.
Oh, nagkita na po kami kanina guys.
Isa lang nag-iisa dito.
Uh, ako po ay nagbigay pugay na, nagbigay galang na po sa kanyang uh, tatay. Siyempre, ayan. Ayan po ay may marami pang mga manggahan talaga dito.
Ay, may mangga pa pala dito sa baba.
Mangga dito, ay ito na.
Nahulog yung iba.
So ito na po yung mga mangga niya.
Ito, wala mo yung ano.
So wow, daming mangga. Oh. So nalalaglag na lang siya guys. Ayan. Maaabot ko na ang pangarap. Ayan po siya. Ayan oh. Oh, oh ay. Teka lang.
Joke lang. Sige, kukuha ko.
Ayan. So ito, andito po ang kanyang uh, munting kubo.
Sige, electric mo.
Guys, ang daming mangga. Ngayon naman ay makikita tayo na pinya. Pinya naman tayo, pinya. Ayan, may inani na dun oh.
Hinog na rin.
Ah, ito pa mga pinya. Oh, ang daming pinya. Oh. Ah, ito yung matamis, yung masabaw. Ayun yung pinya na walang tinik. So ayun mga pare ko, hanap tayo ng pinya.
Adag, wala lang pinagyan.
Mag-aantay ng pinya. Pwede na to. Saka ito oh.
Harap.
Ayan oh.
Are you sure?
Oo.
Pwede na daw mga may mapipili.
Ah, ito pa oh. Ito oh. Is nito oh. Ayan oh. Yung nagdidilaw-dilaw na yan. Siya na yan.
Maraming pinya din doon.
Ito oh.
Sige na, pitasin mo at, at i-picture lang kita.
Ayan.
Oh.
Oo. Yung magpuruskaro nga ba, tatanay dakkel nga yan nga ba?
Ito. Ayan oh, hinog na yan oh. Tapos kulubot na rin ang isa, ang isa sa tinitingnan niya yung tangkay, kulubot na ang tangkay.
Ito. Ito.
Ito pa, may isa pa oh.
Baka may ahas dyan.
Ah, ito pa. Ay, maliit. Ayun oh, sa gitna oh.
Marami din oh, yun.
Oo. Pa guys. Na ito pa nga guys. Hinog na yan guys. Ay. Ayaw. Pero. Oh. So guys, kain muna tayo ng mangga.
Nasaan malamay? Nagluto ka na yan?
Ayan, mangga talaga yan oh. Mangga yan, mangga.
Carlo!
Kain tayo guys ng mangga.
Namuha akin naman ang nanay.
Ano talaga mangga?
Hinog, ay, na, matamis na.
Oo. Mm-hmm.
Masamit? Masamit. Ano, naimas siya?
Mm.
Mm? Naimas?
Oh, kinanam.
<laughs>
Madumit siya daw eh. Pag masarap daw, kinanam eh. Mm. Tamis. So guys, ayan.
Mintatat parte mo damdama.
Ganda talaga dito sa bu ito. Hindi ito bukid, bundok, pero napakasarap talaga.
Pang malamay. Dore duwa lang.
Ha? Fresh na, fresh pa yung hangin.
Ano ko ng mangga?
Mun- ang munting bahay oh.
Apa dati bisi damit tayo?
So ayan guys, ayan ha. Sana nagustuhan nyo ang aking uh, munting video. Sa mga di pa nakakapag nakakapag-follow, ayan, follow nyo na po ang aking F B page sa Parekoy T V.
Pulutan mangga, nakatag mangga na.
Siyempre, i-share nyo na rin. Mag-comment na rin kayo kung nagustuhan nyo ang aking video. So ayun guys, bye-bye!